Hello mga kabukid! Masaganang araw! Welcome to Avena Farm! Ngayong araw na ito ay update lang tayo sa ating alagang baboy na ibenta na natin ang mga ito. Magkano ba ang aming kinita sa 11 native na baboy? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Kabukid, nagsimula tayo magbenta ng baboy noong ikatatlong buwan nito. 6 na baboy ang aming naibenta at nakuha ito sa amin sa presyong 4,800 ang bawat isang native. Wala pa itong 20 kilos at sa kabuuan, ang benta ay umabot ng 28,800, 6 na baboy o native na baboy. Sa sumunod na buwan o ikaapat na buwan ng ating mga native na baboy, naibenta naman ang 4 na baboy sa presyong 260 per kilo. Umabot ng 5,100 ang benta sa bawat baboy at sa 4 na baboy, ang naging benta ay 20,400. Kung pagsasamahin ang benta natin sa 10 baboy ay umabot ng 49,200. Iawas lang natin ang ating 8 sakong feeds na kanilang kinain. Medyo tipid talaga tayo dito sa pag-aalaga ng native dahil wala tayo talagang halos ginastos maliban sa feeds. Medyo tipid din sa pakain dahil nga nung ikatatlong buwan nito, napapakain na natin sila ng sapal ng nyog, pero hindi naman pure sapal ng nyog, hinahaluan din talaga natin ito ng feeds at iba pang gulay. Pero kung talagang gusto ninyo na mabilis na bumigat ang inyong baboy, or pure feeds ang inyong ipapakain. So hindi tayo gumamit ng vitamins at ibang gamot dahil hindi naman sakitin ang ating mga native na baboy. At talagang magandang mag-alaga ng baboy ngayon, native man o pang commercial na breed, dahil mataas ang presyo nito ngayon sa market. Narito muli ang ating naging benta sa 11 baboy.
At siya nga pala mga kabukid, ang natirang isang native na baboy ay hindi na namin ibinenta. Ito ay aming kinatay at ginawang lechon noong mag-birthday ang aking tatay. Kung bibili kasi tayo ng ganito kalaking lechon ay halos gagastos tayo ng 15 mil. Kaya malaki rin ang ating natipid. Nakatipid na tayo, nakakain pa tayo ng masarap na lechon. At sa ngayon mga kabukid, kahit na naubos na ang ating mga baboy, meron naman tayong magandang balita dahil ang aming inahin ay muling nanganak. 14 ang inanak nito pero namatay ang dalawa, kaya 12 na lang. At ayos na ayos pa rin, ito ay nasa 20 days na ang mga biik. At ang isa pang magandang balita, ngayong linggo ay inaasahan nating manganganak pa ang isa pa nating inahin. So maganda talagang mag-alaga ng native na baboy, kaya sinasamantala natin. Medyo kulang lang tayo sa kulungan dahil yung dati naming kulungan ng baboy ay ginawang kulungan ng manok o broiler, kaya hindi pa tayo masyadong makapagparami ng inahin. Ngayon mga kabukid, meron tayong dalawang inahin at isang durok at isang barako. At yung ating mga native ay yan ay cross na yung ating inahin at barako, kaya hindi yan yung purong native na baboy. Mapapansin nyo, iba yung kulay pero mas malaki pa rin. At pwede nyo yung gawin, ipakross nyo yung inyong native na baboy para mas lumaki ang maging anak nito. At pwede nyo ipa-AI o artificial insemination. Hanggang dito na lang tayo mga kabukid. Happy farming!